Hello, hello! Ayan, nagluto ako ng kwek-kwek guys, at dahil nag-crave talaga ako ng kwek-kwek, medyo matagal-tagal na ako hindi nakakain yan, kaya tara, samahan niyo ako at gumawa ako niyan. Madali lang naman gumawa nito guys, naglaga lang ako ng itlog at yan, gumawa ako niyang suka ni Manong. Tapos itong ating pang-coat ng ating egg, ayan, gumawa ako niyan. Hindi ko na nga lang na-videohan. Pero madali lang naman yan. Harina lang yan. Hinaluan ko ng cornstarch, konting salt and pepper, pampalasa lang. And then, nilagyan ko lang yan ng food coloring para maging orange yan. Tsaka nilagyan ko ng tubig, katamtaman lang, yung sakto lang. Tinansya-tansya ko na lang yung tubig na hanggang sa ma-achieve ko yung ganun kalapot na yung consistency niya. Pagkatapos itong nilagang itlog ay nilagyan ko naman ng isang kutsarang harina. Siguraduhin mo lang na ma-coat mo yan ng harina para naman pag nilagay natin yan dito sa ating orange mixture, ayan, kakapit yung ating flour mixture. Ayan, ganyan lang hanggang sa mabalot natin yan, ma-cover up natin yung buong egg. And then, pagkatapos ay ipiprito na natin yan. So, siguraduhin ninyong nakapagpainit na kayo ng mantika. Dapat mainit na mainit yung ating mantika dyan bago natin yan iprito para naman hindi niya masyadong ma-absorb yung mantika, guys. O, di ba? Ang ganda ng pagkaka-coating ng ating um, flour mixture na yan. O, di ba? Kapit na kapit. Yan din ang isa sa sekreto, guys. Kaya para kumapit yung inyong um, mixture coating, yan, kailangan idadas nyo ng konting harina yung itlog ninyo para didikit talaga siya at hindi siya hihiwalay dun sa egg. O, ayan, iprito lang natin lahat yan, isa-isa. Ayan. Make sure na mabalot nyo silang lahat. Ang ganda-ganda ng kulay niya, guys. Wala akong food color na orange. Ang ginawa ko lang ay meron ako ditong red and yellow. Ayan. Kinonbine ko lang yung red and yellow para maging orange sila. O, diba? Napaka-vibrant ng pagka-orange niya. At habang piniprito ko nga yan, ako hindi na ako makapag-antay, guys. Talaga namang inip na inip na ako. Gustong gusto ko na kumain ng kwek-kwek. Isa rin ba ito sa paborito ninyo sa mga street foods natin, guys? Ang gusto ko nga pala sa pagkakaluto niyang kwek-kwek ay yung crispy-crispy talaga yung kanyang breading. Talaga namang malutong na malutong pag kinain mo. Ay, kayo ba guys? Ganun din ba ang gusto ninyo sa inyong mga kwek-kwek? O ayan, malapit na yan maluto at babalik-balik rin natin lang yan once na na medyo nag crispy-crispy na yung kabilang side. Ayan, babalik rin lang natin yan. Make sure na i-check ninyo, baka naman masunog.
Habang nagluluto nga ako niya, ayan, maririnig ninyo sa aking background ang mga laruan ng aking mga chikiting, itong dalawang aking mga Junakis ay naglalaro. Si Ate Mia at si J R, si Bonjoy. Ayan. Ang ganda na ng ating kwek-kwek, guys. Ayan, make sure na mahalo nyo lang yan at mabaliktad-baliktad ninyo para naman pantay na pantay ang pagkakaluto ng ating kwek-kwek. Ayan. Tapos nga guys, gumawa rin ako ng suka ni Mano. Ayan, napakadali lang naman ito gawin. Nagayat lang ako ng sibuyas, ng siling labuyo, tapos ay hin-, hinalo ko na siya sa suka. Tapos tinimplahan ko ng konting asin, paminta, at asukal. Yes, nilagyan ko ng sugar. Gusto ko medyo manamis-namis yung ating suka. So bahala na kayo kung anong suka ang gustong timpla ninyo para sa inyong sausawan dyan sa kwek-kwek. Ayan, at luto na ang ating kwek-kwek. Ayan, ang ganda na ng pagkakaluto. Ayan, ayan ang gusto ko. Crispy-crispy talaga yung kanyang coating. Ayan. It's so nice. Ang ganda-ganda ng kulay niya, guys. Natatakam na ako habang, habang niluluto ko yan. At habang nagbo-voice over ako dito ay natatakam pa rin ako. Parang gusto ko pa rin kumain. Ayan guys, oh, diba? Hanguin na natin yan. Ayan. Isalin na natin sa ating lalagyan. O, diba guys? Nako, napakadali lang naman itong gawin guys. Kung kayo nagki-crave din sa ating mga street food. Isa rin talaga naman ito sa aking kinikrave, ang kwek-kwek. So, bihirang-bihira naman ako kumain nito sa labas. Kaya naman, naisipan ko talagang magluto. Ayan na siya guys. O, diba? Ang lutong-luto. O, naririnig nyo ba yan guys? Mm, diba? Napaka-crispy. O, pak! O, pwede na tayo magtinda ng kwek-kwek guys. O, diba? O, eh, tara na. At ano pang hinihintay natin? Ito ang ating favorite, tikiman time! Ayan yung suka ni Manong. <laughs> O, diba? Napaka-crispy. Asya, tikman na natin yan. Nang malaman natin ang lasa ng ating ginawa. Ayan, pagkatapos isawsaw natin yan sa maraming sibuyas at sili.
Hmm?
Ang sarap ng ating sawsawan. Hindi ko pala na-video yung unang pagkakasawsaw ko dun sa ating suka eh.
Oo. Sabi na mais, oh.
Mm, ayan, sige, lagyan mo pa ng maraming sibuyas, di ba? Yan naman talaga ang masarap dyan, yung maraming sibuyas.
Talaga naman. At napaka-crispy niya talaga guys, yung coating niya na ginawa natin.
Napakasarap.
Kasi nga hinaluan ko yun ng cornstarch. Dagdagan nyo ng cornstarch, ng cornstarch guys, para medyo mas crispy pa yung inyong coating.
Hmm, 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 hmm.
Ayan.
Hmm, init. Hmm, hmm, hmm.
Ayan na masarap dyan. Sabay higop ng suka.
Hmm.
Perfect! <laughs> Nako, so hanggang dito na lang guys.
'Di ba? Mm.
Thanks for watching. Bye!